Huwag katatamaran ang makabuluhang gawain. Alam mo minsan, parang may automatic na antok kapag may gawaing mahalaga. Halimbawa, mag-aaral, mamaya na, maglilinis, bukas na lang, magdadasal, next time na lang, minsan nga, pass. Pero kapag social media o kaya mga mobile games, biglang gising na gising. Colossians 3 verse 23, "Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters." Lahat ng ginagawa natin dapat may puso at husay. Kahit simpleng gawain, gawin ng may dedikasyon. Hindi lang dahil may nakakakita, kundi dahil si Lord mismo ang nagmamasid. Ang tamad, laging naghahanap ng excuse. Pero ang masipag, laging may paraan yan. Kaya kung may dapat gawin, trabaho, aral, o paglilingkod, simulan na agad. Hindi mo alam, baka ang maliit mong sipag ngayon ang magdadala sa iyo sa malaking tagumpay. Kaya huwag maging miyembro ng mamaya na gang. Ang oportunidad at pagpapala hindi naghihintay sa patamad.